Kakapanood mo yun sa mga gagong vlogger na sinasabing nakadepende lagi ang respeto ng tao kung gaano ka lang kahirap o gaano kayaman. Kagaguhan yan. Naging empleyado tayo, di ba? Isa tayo sa nakipaglaban sa kumpanya. Na kung tatanggalin tayo, do you think yayaman ang lahat na may-ari ng negosyo na yan kung wala tayo? Tapos ngayon ganyan ka sa kanila.
Susunod nga ah. Huwag kang sasabat pag alam mo may kausap ako. Tingnan mo, imbes na nakarton lang tayo, napagastos pa tayo sa eco bag. Ay, hindi ako.
Ano ba yun? Tutulog ako, ba't nagsisigaw kayo mag-ina? Ha?
Si mama po kasi, napaaway na naman po sa grocery na pinuntahan namin. Inaawat ko nga po, ayaw po magpaawat.
Napaaway na naman sa grocery. Bakit ano na naman? Ang problema naman. Umalis lang kayo, bibili lang kayo, pagbalik may problema. Bakit nakipag-away?
Eh si mama po kasi, ang tagal po namin naghintay tapos wala po palang box. Kaya ayun, napabili po kami ng eco bag.
Liit na bagay niya. Sinabi ko na eh, pag gaganyan, imbis na magbubunganga doon sa ganun. Sus! Hoy! Hoy! Ano na naman yun?
Naku, nagigigil ako dyan sa anak mo, sabihan mo nga yan. Sapat na sapat dun kanina.
Oh.
Tingnan mo, ang haba-haba ng pinila namin dahil para mapabox yung mga pinamili. Tingnan mo nangyari. Napa-eco bag pa kami, napagastos pa kami. Nako.
Eh sabi niya, inaawat ka nandun, tapos nakapag-away ka na naman doon sa bagger. Ano ba naman yun? Nakakailangan naman ako sa ganyan pa, nakakailang na ako ng ganyan problema mo. Ano ba? Di ba sabi ko sa'yo, pag may problema sa ganyan, imbis na magbunganga ka doon, doon ka sa customer service, Mariosip naman.
Ni, almost 30 minutes na kami nakapila doon. Nagpaikot-ikot na nga ako para libangin ko yung sarili ko. Tapos, nung kami nandun sa pila, aba nung sasabihin, wala nang box. Oh, tapos nakaangot pa yung mga tao doon. Sino mababad trip dyan?
Di ba sinabi ko na sa'yo nung nakaraan din, ako na nahiya doon sa management doon, kinausap ko dahil nagwala ka rin. Ang sabi ko sa'yo, lalapitan mo dyan agad, hanapin mo yung manager, di kaya customer service.
Hindi, ayaw kasi nilang ayusin trabaho nila. Tapos nakaangot na sila. Wala man lang nakatawang kangiti man lang sa kanila.
Halika dito, Amanda.
Ay, ako.
Totoo ba yung sinasabi niya na lahat doon nakasimangot, nakaano?
Hindi naman po lahat, Papa eh. Yung nagpapila pa nga po sa amin, ang ganda pa po ng sinabi.
Sigurado ka? Ha? Sigurado ka, Amanda? Umalis ka nga, umalis ka nga dyan. Baka tamaan ka sa akin. Umalis ka dyan.
Ina, ayusin mo muna yun.
Ayusin mo yung mga pinamili.
Kaya nga, kumalma ka nga muna.
Amanda, eh, kuha mo nga ako ng tubig.
Alam mo, napapansin ko sa'yo, hindi ko alam kung anong problema natin eh. Wala tayong problema, di ba? Wala, di ba? Bumili lang kayo, namili lang kayo mag-ina. Nakakailang kausap na ako sa mga taong ganyan. Bakit ba ganyan ka sa mga taong nagtatrabaho sa ganyan lugar?
Nakakairita kasi. Ang haba-haba ng pinila mo, tas nakaangot lang sila. Tapos yung lalaking pangit lang yung sabat ng sabat doon.
Kaya ka na naman sa mga ganyang pangit-pangit na sinasabi ko sa'yo, huwag ka nagsasalita ng ganyan sa mga kapwa natin, lalo't ganyan mga trabaho. Isipin mo na lang kung wala yung mga yan. Sino mag-aasikaso? Ha? Hindi ganun.
Ay, hindi ko na kasalanan, no? Kung ganun ang trabaho nila, hindi sila makaangat-angat sa buhay nila. Ganyan na nga mga itsura nila, ganun pa mga ugali nila.
Teka, teka, magulos dili ka. Ba, baka nakalimutan mo kung paano kami binuhay ng tatay at nanay ko, kung ano trabaho nila. Ang sinasabi ko lang sa'yo, yung mga ganyang bagay, hindi ka dapat masyadong nagmamalaki at masyadong mapagtaas sa kapwa. Bakit ikaw? Wala ka bang kamag-anak na nagtatrabaho sa mababang sektor? At yung ugali mo, na kakapanood mo sa mga gagong vlogger na sinasabing nakadepende lagi ang respeto ng tao kung gaano ka lang kahirap o gaano ka kayaman. Kagaguhan yan. Naging empleyado tayo, di ba? Isa tayo sa nakipaglaban sa kumpanya. Na kung tatanggalin tayo, do you think yayaman ang lahat na may-ari ng negosyo na yan kung wala tayo? Tapos ngayon ganyan ka sa kanila.
Iba naman yung sa atin, iba yung kanila, no?
Walang pagkakaiba yon, Poy. Galing tayo sa ganung sitwasyon, kaya dapat mas tayo nakakaintindi. Okay sana kung ngayon lang nangyari, hindi napapadalas. Tsaka yung ganyan ugali, sasalita ng kapintasan ng tao, lahat tayo may kapintasan. Isipin mo kung yung pamilya rin yung tao na yun na ginagano mo. Harap-harapan pa yung anak mo, nakikita yung ugali mo.
Eh di sa susunod, ikaw na lang mamili. Huwag mo na sa akin iasa yan, para hindi ka napapaaway.
Walang problema, kaysa naman maaga akong mamatay sa kakatanggol ko sa'yo sa mga tao minamaliit mo. Dahil sa kakikira ng utak na. Dahil sa kakikira ng utak na.